Hello, good day po sa inyong lahat. Meron lang po akong konting isi-share na tungkol po ito sa kung paano mag-adjust ng tono ng minor ng motor. So, konting tips lang po ha, papakita ko lang po. <clears throat> Ito po yung motor natin. Isa po ito siyang Honda Click 125, version 2 po siya. So, papakita ko lang po kung paano po mag-adjust, kung saan po a-adjustan. So, punta po kayo sa likod. Tingnan nyo lang po dito, may makikita po kayong yung parang maliit na bolt, ayan. Kung mapapansin nyo, eto, tuturo ko po kung nasan po, ayan na. Ayun. Ayun po, ayan. Diyan po tayo mag-a-adjust. So, mahirap kasi kung dito sa ilalim ma-adjustan. So, pupunta po tayo dito sa taas. Ayan, buksan po muna natin. Dito po tayo sa U-box mag-a-adjust. So, hanapin lang po natin. Ayan, pasensya na po sa U-box. Daming tools, marumi. So, kung may mapapansin kayo, ayan, may maliit na parang may butas pero may takip po siya. So, susundutin nyo lang po para matanggal yung takip. Ayan. So, makikita nyo dito sa ibabaw, may sundutan. So, gagamitan po natin ng screw. Ayan, kuha lang po tayo nito. Phillips screw o kaya flat para makapag-adjust po tayo. Ayan. Doon. Yun, pasok natin. Dito po tayo mag-a-adjust. So, sandali lang. Paandarin po muna natin yung unit natin. Close ko muna. Okay.
Ayan po. Kung mapapansin nyo po, medyo maingay yung unit. Tapos mataas po yung minor niya. Tingnan nyo po yung tumatakbo po siya kahit nakaano po siya. Ayan, medyo pinipigilan ko pero naikot pa rin. So, tingnan nyo po yung ano, nanginginig po siya. So, ibig sabihin po, mataas po ang minor ng motor natin. So, dito po tayo mag-a-adjust sa ibabaw. Yung pinakita ko sa inyo, yun, yung nasa gitna. So, pakinggan nyo lang po mabuti. So, mag-adjust po tayo dito sa taas. Okay. So, bukas lang yung ano natin. Yan, sundutin na po natin. So, kung bababaan po natin ang minor, adjust po tayo, pihit po pa kanan. Kanan. Kita ba? Yun. Konting ikot pa. Yun. Hanggang bumaba na po yung minor niya. Yun. Kung napapansin niyo po, ayan. So, medyo humina na po. Mababa na po yung minor natin. So, kung kulang pa po, pwede pa po tayo mag-adjust ng pakanan uli para po bumaba ng konti. Yun. Yun. Mababa na po. So, ayan na po. Kung patatasan nyo naman po yung minor natin, so pihit na lang po kayo pakaliwa. Kung medyo mataas, pihit po kayo pa kanan para bumaba po yung minor. So, doon lang po tayo mag-a-adjust. Wala na pong iba. Okay. So, pakinggan nyo po mabuti yung andar po ng makina natin. Hindi naman po pwede masyadong mababa kasi po baka mamatay na po yung makina natin. So, yung tamang timpla lang po. Okay.
So, yun lang po ang pag-adjust. Hanggang dito na lang po at sana po may matutunan po kayo kahit konti. Ingat po sa inyong lahat. Bye.